Welcome po sa aking YouTube channel. Sa mga hindi pa po nagsusubscribe, please click the subscribe button po. At huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update po tayo sa mga new upload videos. Ayan, today po ay magluluto po tayo ng ating pancit canton. Ayan po. At ang ating mga sangkap. Andyan po ang ating mga sangkap. Andyan po ang ating manok, sibuyas, carrots, bawang. Nandyan po ang ating repolyo. Nandito po ang ating Chinese noodles, pancit canton, oyster sauce. Ayan po ang ating patis, black pepper, olive oil. Andyan po ang ating soy sauce at ang ating Magic Sarap. Yan po ang ating mga sangkap sa ating lulutuing pancit canton po with sabaw. Ayan po. Ayan na po, inuna ko na po ang ating manok. Ayan, ipiprito ko lang po siya. Ayan po. Ayan na po ang ating manok. Ayan. Ayan na po, nilagay ko na rin po ang ating bawang at ang ating sibuyas. Ayan, gisa-gisa ko lang po ang ating bawang at sibuyas. At lalagyan ko na po siya ng soy sauce. Ayan po. Ayan po, nalagyan ko po siya ng konting oyster sauce at saka soy sauce po. Ayan, lagyan ko po muna siya ng tubig para maluto ko po yung manok. Ayan po. Ayan po. Nilagyan ko po ng tubig para lutuin pa po natin yung ating manok. Habang nilagyan ko na po siya ng tubig, nilagyan ko na rin po siya ng Magic Sarap at black pepper po. Ayan, lutuin lang natin yung manok. Then isusunod natin ang ating mga vegetables po. Ayan na po ang ating manok. Ayan. Dinagdagan ko po siya ng tubig. Gusto ko po yung pancit canton natin ay may sabaw po. Ayan, ilalagay ko po ang ating mga gulay para maluto na rin. Ayan na po, inuna ko na po ang ating carrots. Ayan, kasi mas matagal siyang maluto kaysa sa repolyo po. Ayan ang ating carrots. Ayan. Isusunod ko po ang ating repolyo. Ayan, lutuin ko lang po siya.
Ayan po, nilagay ko na rin po ang ating repolyo. Ayan ang ating repolyo. <laughs> Ayan yung nilagay nating sabaw, parang wala na din. Dadagdagan ko po siya. Ayan. Ayan na po. Ayan, dinagdagan ko na siya ng kanyang tubig. Ilalagay ko na po ang ating kanton. Ayan po. Dinamihan ko talaga yung tubig niya po para gusto ko po yung pancit canton natin ay may sabaw. Ayan na po ang ating pancit canton with sabaw. Ayan, parang magda-dry din ito. Ayan, okay na to. Lutuin lang natin na todo yung canton niya po at make sure na okay na yung lasa niya. Ayan na po, okay na po yung lasa niya. Sarap. Ayan, Diyos ko po. Mapaparami na naman po ang kakainin natin today. Ayan po. Ayan, ito na po ang ating finished product. Ayan po.